Sa likod ng ngiti. Sa bawat pag-iyak ni Lara, tila may kasabay na tunog ang kanyang luha, ang ringtone ng kanyang cellphone. Minsan nasa opisina siya, minsan sa jeep, o kahit pa nasa loob ng CR, basta nakaramdam ng bigat sa dibdib si Lara, alam ni Jepoy. Parang may koneksyon silang dalawa na hindi kayang ipaliwanag. Walang tanong-tanong, sasabihin lang ni Jepoy, "Lara, halika, labas tayo, ice cream tayo, o taho kung gusto mo." Walang palya. Nandiyan si Jepoy dala ang tawa, dala ang simpleng aliw, dala ang katahimikang hindi kailangang ipaliwanag. Pero ang totoo, hindi lang basta kaibigan si Jepoy. Sa tuwing nakikita niyang namumugto ang mata ni Lara, kakaiyak dahil kay Marco, ang lalaking gusto ni Lara, ngunit tila hindi siya napapansin dahil napapalibutan ito ng iba pang babaeng naghahabol, parang unti-unting nadudurog ang puso ni Jepoy. "Bakit siya pa rin?" Tanong niya sa sarili habang nakangiti sa harap ni Lara. "Bakit hindi ako?" Ngunit hindi niya kayang sabihin. Ayaw niyang mawala ang koneksyon nila. Ayaw niyang iwan si Lara sa mga panahong kailangan siya nito. Kaya kahit nasasaktan, ngumiti siya. Nagpatawa. Nagkunwaring okay lang. "Alam mo, Jepoy," minsan sabi ni Lara habang kumakain sila ng kwek-kwek sa tapat ng lumang simbahan, "buti na lang nandiyan ka palagi. Ikaw lang talaga ang hindi ako iniiwan." Eh kasi, saglit na napatingin si Jepoy sa malayo. "Importante ka sa akin." Hindi sinabi ni Jepoy kung gaano kahalaga si Lara sa kanya. Hindi niya rin sinabi kung ilang beses na niyang gustong ipaglaban ang nararamdaman niya. Pero hindi pa panahon. Hindi pa siya handa. Kaya sa ngayon, sapat na ang pagiging sandalan. Sapat na ang bawat tawag. Sapat na ang bawat tawa. At sapat na ang maging dahilan ng kahit kaunting ngiti ni Lara, kahit pa siya ang unang dahilan ng sariling sakit niya. Wakas.